Itong labong ay nagmula sa kawayan. At ito ay marami ding putahe ang pwede nating maluto at napakarami ditong health benefits sa ating katawan. At ito na mga kabayan, yung aking dalawang putaheng niluto. Ito yung isa, yung ginataan na labong. Napakasarap at talagang malapot-lapot yung gata. Kita ninyo, arka-arkam, nakarkam tong suka na kalamyas na tuyo. At ito naman yung isa ko pang niluto. Ito naman yung atsara na labong. Ito mga kabayan ay pwedeng ating patagalin. Ilagay natin sa garapon o kahit hanggang isang linggo, isang buwan, pwede pa yan. At ating maiulam na utay-utay. At ngayon naman, ito namang ginatang ito ay pwede rin ito hanggang mga one week, hindi pa masisira kung ilalagay sa garapon, ilalagay natin sa ref. At ngayon mga kabayan ay aking titikman itong aking nilutong ginataan. Napakasarap, talagang nagmamanti-mantika ang gata. Napakasarap mga kabayan. At ito naman, titikman ko naman itong atsara. Para itong nakakahawig ng lasa ng atsara ng papaya. Kita nyo, at may kasama din carrot. Napakasarap mga kabayan.